Alright, uh, mga ka-sideline, uh, magandang tanghali sa ating uh, sa ating lahat. Nandito tayo ngayon sa labas ngayong uh, mga oras na to. At tayo ay uh, nagdi-deliver dito sa J R S. Okay. And then mamaya pupunta tayo sa sa Lazada, Shopee, ayan, dami natin di-deliver, oh. Ayan. So maraming salamat sa inyo mga ka-sideline sa pagsuporta sa aming mga negosyo. At uh, sana sana uh, pagpalain din kayo. Uh, uh, pagpalain tayo lahat para maging masaya ang ating buhay-buhay. Dahil ang uh, ating uh, adikain naman ay makatulong sa kapwa at uh, matulungan ng kapwa at magtulungan tayo lahat para umunlad tayo lahat. Okay, uh, maraming salamat. Uh, sign out, Sideliner P H, uh, pakisuportahan at ang aking company. Marami po salamat.